Mula nung siya maging Angustia, eh, dito na siya.
<laughs> Mana sa Lola.
Oo. Lola ng lola ng lola. Ano nga niyan eh, eighteen hundred, eighteen hundred sixty, mga ganun.
eighteen hundred. Parang gano'n.
Ganun, pero na, yung exact date, di, hindi na namin natitrace na.
Oo. Tsaka galing sa Made in Madrid, ano?
Oo, Madrid.
Madrid. Basta
Yun eh.
Portugal, during the time sa Portugal ang
nakalagay dun sa, yung sa karo, yung nakapaligid na, na metal, yung copper, nakalagay doon, Made in Madrid.
May pagpapala.
Yes. Napakaraming himala ang Angustia sa buhay namin. Minsan, yung pagmamahal namin, pag, yung pamilya na nagkakaisa-isa, at lahat talaga ng galing sa pamilya ng Garcia, talagang napakatatag ang pagmamahal sa Angustia. Yun yun. Hmm.
Actually, parang ano yan eh, yearly, parang reunion ng pamilya.
Oo.
Lahat, iibig sa yung mga malalayo.
Doon nagkikita.
Actually, ang malaki gastos ng maglabas ng pondo. Pero na, nagagawa, nangyayari kasi lahat ng mga bata, yung mga may trabaho na, nagsisigraduate, nagkakatrabaho, lahat sila nagbibigay sila ng ano para pagsama-samahin namin yan, gastusin namin para sa Angustia.
Mm, magaganda.
Kayo po, sir? Uh, masasabi ko naman dyan eh, may mga himala, tinutulungan kami, at yung mga ibang tao na tumutulong sa amin, nakakaramdam din ng pagbabago.
Ah, noong unang agad nagka-pandemic, pinilabas namin ang Angustia sa salas. Lahat kami, buong compound, ting hapon, alas sais yun, alas siyete, lahat nagro-rosary at Chaplet of Mercy.
Hmm.
Lahat kami, ha, the whole year. Ginawa namin.
Oh, pati bata.
Kaya talagang naka-awa ng Diyos. Talagang nagkaisa-isa, nakaligtas, walang, yun, naka, la, nakaligtas tayong lahat sa sakit.